Hindi na maaaring agad-agad makikita ng publiko ang Statement of Assets, Liabilities and Networth o SALN ng mga kongresista. Kasunod ito ng bagong panuntunan na inilabas ng Mababang Kapulungan ng Kongreso kaugnay ng paglalabas ng SALN ng mga miyembro ng Kamara. Ito ang balita ni Grace Casin.
Hindi na basta-basta maa-access ng publiko ang Statement of Assets, Liabilities and Networth o SALN ng isang kongresista. Kung sa dating sistema, kusang inilalabas ng House of Representatives ang summary report ng SALN ng mga kongresista sa kanilang official website, ngayon hindi na. Base sa House Resolution 2467 na inadopt ng Kamara, kailangan munang aprubahan sa plenaryo bago isapubliko ang kanilang SALN. Layo ng hakbang na maprotektahan ang seguridad ng mga mambabatas at ng kanilang pamilya dahil nakasaad umano sa SALN ang mga importanteng impormasyon ng isang individual. Pero para sa grupong Bayan Muna, kaduda-duda ang paglalabas ng bagong pulisiya, lalo't papalapit na ang eleksyon at gayon din ang umano'y usapin sa bilyong-bilyong pisong pork barrel sa national budget. Labag din umano ito sa Freedom of Information. Base sa Section 8(4) ng Republic Act 6713, lahat ng pahayag sa SALN ay dapat makuha ng publiko. Para naman kay Albay Representative Edcel Lagman, kung walang itinatago ang mga kongresista, bakit kailangang itago sa publiko ang SALN, gayong isa itong public document? Para naman kay Akbayan Party List Representative Tom Villarin, dapat kwestiyonin sa korte ang bagong patakaran sa Kamara. Base sa Republic Act 6713, lahat ng opisyal at empleyado ng pamahalaan ay kinakailangang magsumite ng kanilang SALN taon-taon. Dito nakasaad ang kanilang pag-aari, pagkakautang at kabuuang yaman, maging ng kanilang asawa at kanilang mga anak. Nagiging daan din ito upang malaman kung ang isang opisyal ay sangkot sa korupsyon. Maaari rin itong gawing batayan para mapatalsik sa pwesto ang isang opisyal ng gobyerno, gaya ng nangyari kay dating Chief Justice Renato Corona na na-impeach dahil sa hindi pagdedeklara ng kanyang mga ari-arian sa kanyang SALN. Grace Casin, UNTV News and Rescue. Quezon.